Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Bali eto, pupunta kami kina Julie. Hapon to nung isang araw, pupunta kami kina Julie para kunin yung inuwi niyang palitaw at saka binangkal na niluto ni Judy. Nung ano to, nung twenty-five to. At saka yung barley ko na galing kay uh, Saisha kasi naiwan ko yung aking barley at nadampot naman ni Jen. So, punta kami doon para sunduin yung kanyang pasalubong. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Our ulam for today, pritong isda. Ito yung pritong tilapia pa na nabili ni Asis noon. Iniwan niya kasi may pasahero. Gumagawa ako ng parang bowl. Yung ipapatong siya sa may mesa tapos lalagyan mo ng iba't ibang klase ng candy. Kagabi ko pa ito ginagawa, hindi na ako natapos-tapos. Gawa ng batang ire. Wala din akong magawa, ayaw magpalapag. Di ba may ubot sipon siya? May ubot sipon siya pag natulog, pag nilapag ko nagigising. Nilalagay ko siya sa duyan para hindi siya ganun magising, para medyo mahabang tulog niya. Pagkagising, ayaw maglaro mag-isa. Gusto nakasampay sa akin. Wala. Mm, ayan, simula na naman siya magligalig. Mm. Ganyan siya. Ligalig. Kaya eto, kagabi ko pa to ginagawa hanggang ngayon, hindi ko matapos-tapos. Yung mga natira-tira kong ano, yan, yun ang ginagamit ko dito. Mm, ganyan ang style pala. Yan. Para ipatong lang doon siya sa may ano, parang bowl, lagayan ng mga kutkutin. Ayan, itsura, tingnan yung itsura niya, oh. Wala, wala man dahilan ng ikakaiyak niya. Wala lang. Gusto lang niya mag-iyak at gusto magpakarga. Mm. Wala, kahit paglilinis ng bahay, si Asis ang naglinis kanina. Karga-karga ko to. Ayaw niya sa likod ko. Ilalagay ko sa likod ko, ayaw din sa likod. Nagiiyak din, nagngangangawa din. Ay, naku, tonton eh. So, eto na siya guys, oh. Oh. <laughs> Bowl. Lagayan ng candy. Oh. Sabi ni Julie, ano, lagyan ko daw ng patenga. Parang pa ganon. Parang hawakan ba? Kailang maghanap ako ng yan kasi wala na rin akong pink. Ubos na ang blue, ubos ang gray, ubos ang blue, wala na rin pink. Maghahanap ako kung anong magandang kulay. Hmm.
Para may hawakan. Napaganyan. Pa ganun. <laughs> Kung ano-ano na lang nagagawa eh. Oh. Uh,
What's Christmas today?
tayo guys. Ayan, may announcement ang school. Magdala daw ng tarkari, uh, vegetable, kung ano yung tanim na vegetable sa bahay. At uh, may program yata sila.
Sit down,
What's that program?
Food.
Vegetable, ano, parang vegetable.
Sowing in the school.
Oo, basta ganun, may program about mga vegetable. Kumbaga sa atin, Nutrition Month, parang ganun yata. Kasi vegetable Monti, Montessori, Wari? Montessori, ganun. Announcement kaya yan. Dahil may pechay tayo, may carrots, eggplant, at patatas. Sabi ko nga, gusto mo ng papaya?
Sit down.
Uh, sabi ko, ilagay ko sa basket, ayaw. May basket kami eh. Ayaw niya, plastic lang daw.
Sit down.
Mm.
Sit down.
Yan.
Why will you stand up there?
Ito na yung finished product guys ng aking, di ko alam kung anong tawag ko dito, bowl, basket. <laughs> Ayan, may kamay na siya. Ah, maganda ba? Di ba? Mm, may hawakan na. Mm. Pwede natin ilagay yung ating candy at ipatong sa ating table.
Yes.
So, ayan guys, again, nakikita nyo, nandito kami sa may Mosap, kay Rahani Mosap.
They have Pikachu. And they have dog. And they have turtle.
At hindi ko ine-expect na walang masyadong display.
Turtle. That one expensive. Where I will get money for buying turtle?
Unlike nung mga nakaraang Mosap kasi two years, two years, three years ago. Kasi ito yung pangatlong kay Rahani Mosap eh. So, yung unang kay Rahani Mosap, ah, maganda. Ang daming display, ang daming paninda.
Ay, naku. Don't want about your top.
Tapos yung pangalawang kay Rahani Mosap, hindi masyadong exciting. Tapos ito, hindi maganda as in. Yung nag-e-expect ka na marami kang makikita sa loob na naka-display, na mga sari-sari, wala.
Cheese ball.
Puro damit, puro kitchenware. Tapos mga atchar, mga atchar nga nila, walang masyadong naka-display na atchar.
No, we cannot.
Mga laruan, wala na rin masyadong laruan.
Ni, not gonna buy.
Unlike before, ang dami-daming naka-display na laruan.
Ama say rupiah ah.
Kahit yung mga damit nila, wala.
Luga.
Kung ano makikita mo sa palengke, yun na lang din.
Yeah?
Wala silang mga bago.
That one, oh, one hundred.
May mga sale lang nila kagaya yan. May tig one hundred na damit, pangbata, tapos hindi rin masyadong maganda yung klase niya.
Chile, oh. Sai.
Siguro mga napagpili-pilian na lang yan, ibinenta nila ng one hundred.
Asher. Asher. Sai rupiah.
So medyo disappointed ako kasi yung excitement ko na pumunta dito sa may kay Rahani Mosap na yan, na nung isang araw ko pa sabi gustong gusto ko, wala.
Yeah, let's go.
Hindi siya Kaya wala din, kita nyo, wala din masyadong tao. Unlike yung mga nakarang mosap na marami talagang tao na dinudumog talaga ang mga mosap. Ngayon wala na, wala na yung excitement na pumunta sa mga ganitong mosap-mosap dito sa Nepal.
Oh, why? Oh,
Ewan, dahil siguro sabi ni Asis mahal daw kasi ang pwesto nito at saka hindi naman sila masyadong nakakabenta na kagaya dati.
why? Come here.
Kaya siguro yung mga naglalagay na rin ng mga paninda dito medyo nagbawas-bawas na rin sila. Yung mga iba hindi na rin yata bumili kasi ang daming bakanteng pwesto eh.
Why you asking?
Ayan, kagaya nakikita nyo. Tingnan nyo naman yung damit. Mas marami pa yung damit na nakadisplay sa palengke kaysa yung mga damit na nakadisplay dyan.
Yes, I have. I pay already for our ticket.
Tapos pareho lang yung price. Hindi, na, hindi kagaya dati na kapag may mosap na ganito, ah, mura. Mas mura siya kaysa sa nabibili sa market. Pero ngayon halos pareho lang. Minsan mas mahal pa yung binebenta nila dito sa loob kaysa sa palengke. Kaya sabi ko, naku sayang, mahal pa man din ng entrance. Dati fifty ang entrance, ngayon seventy ang entrance. Pamahal ng pamahal ang entrance. Tapos wala na ring mga games, may mga may mga ibang games pangilan-ngilan lang din, hindi hindi kagaya ng yung piyesta ba, alam niyo yung piyesta sa atin, ang daming mga games. Dati ganun dito eh. Kaya excited ka na pumunta kasi marami kang nakikita. Ngayon talaga wala. Sabi ko nga kay Ama, naramro Ama, kay Rahani Mosap, naramro.
Ah, nice bag.
Sabi ni Ma, oo, mas maganda nung nakaraan-nakaraan, sabi niya. May mga magagandang bag, oh, bet ko yung mga bag na nakadisplay.
Bag. Sock.
Pero di ko alam kung magkano.
Swan sock.
Pero bet ko talaga yung mga handbag nila. Maganda. Magandang klase. Hindi man siya original pero maganda. At eto, kagaya nakikita nyo, yung daraygar. May mga daraygar, taru, tarugar. Pero ang mga daray, taru, ganyan kasi ay ano, uh, chodari, ay halos, halos iisa, halos pareho ang culture nila.
You know? Let's go see this one. What's this?
Kaya makikita mo sa harap ng bahay, iisa lang din yung way ng fishing nila, yung gamit nila sa loob ng bahay.
Ah, here. This one, this one.
So ayan, pasukin natin ang gar, ang daraygar.
Ah, Daray.
Ayan, daray. <clears throat> Daraygar.
<laughs> Yo, Daray. Daray gar.
Hamro, Ramkula Hamro Club.
Ara.
So ito yung ano dito sa may ano sa amin.
Daray gar. Let's go, Asher.
Sabi ni Ama, pasukin natin. Sabi ko, sige tara. So may mga nagpapapicture. So ganito ang itsura ng daray. Maliit lang talaga siya. Tapos yung mga gamit nila, parang sa atin din, yung mga ethnic people sa atin, ganyan ang gamit nila.
<laughs> Ito yung inanuan nila nun.
May mga salakot.
Hmm.
Tapos eto, yan. Red and white. Tapos pagpasok mo sa loob, yung pinaka-kitchen nila, may makikita ka dito sa pinaka-kitchen.
China? Ah! Ah, yung ano, yung sa pag-i-steam. Tapos ano, isda, diyan. Yung dryan ng isda. Habang nagluluto yung usok niyan, madradry dun yung isda. Yeah. Hmm.
Ah, <laughs> daray. Daraygar. Ah, bayo. Hmm. What? Pagbayo pala, di ba meron din sa atin yun yung pagbabayo ng palay. Ay, yung gamit. Oy, come! Oh, hold my hand. Dinisplay yung ano, oh, net. Where? Concert. There's a concert. Earrings, that one. Dirty man, oy. You want to play there?
Yeah.
Dirty man, baby, oy. Dirty. Dirty. Not nice.
At eto, pinalaro ko si Asher dito sa train-train, gusto niya. Ayaw ko siyang palaruin dyan sa may slide. Sobrang dumi, sobrang alikabok, guys. Ayaw ko. Ay, hindi naman sa maarte ako, no. Kasi okay lang naman sa akin sana kung ano, pero sobrang dumi niya. Kaya sabi ko, hindi Asher, hindi ka maglalaro dyan. Itong train-train na lang at saka yung trampoline niya lang yung nalaro niya talaga. Dalawa lang. Kasi ayaw ko, sobrang dumi. Yung damit niya, pag naano doon, ikakaskas niya doon, ang hirap tanggalin ang dumi. Kaya sabi ko, hindi. Hindi ka maglalaro dyan sa may slide talaga. At pagkatapos siya maglaro sa train-train, ayan, pumunta kami dito sa may bilihan ng mga honey. May mga nakadisplay dito, iba't ibang klase ng honey, guys, na na-harvest nila dito sa Nepal. Ah, at may nakadisplay na malaking bee. Ayan. Ayan yung malaking bee. At ayun nga, pinicturan ko si Asher, si Sadie. Tapos pinicturan ko na rin si Naama. At saka yung tatlo niyang apo kasama si Tonton. Yan. Pero yung original kasi na honey ay napakamahal. Yung maliit lang na botelya ay five hundred rupees. Ganun siya kamahal. At after nun, ayan, nandito kami nakaupo. Pinaupo ko yung mga bata, pinapakain ko sila ng peanut habang nanonood ng concert. May kumakanta dyan. Hindi ko naman kilala kung sino yung mga singer nila. Pero nung nakaraan, dumating si Paul Shah, yung aktor, yung sikat na aktor dito. At ang daming tao. Hindi kami pumunta kasi nga malamig at saka gabi na. So every gabi may concert dito, kanta-kanta, may mga ini-invite sila na kumakanta, singer. Hindi ko alam kung ano, kilala or hindi. Pero ayun nga.
So, ayan, pinapakain ko bago kami umuwi. At sayang-saya pang mga tao, ayan ang paligid. Biyernes ngayon at walang masyadong tao pero for sure bukas Saturday marami ang magsisidatingan kasi nga walang pasok at siya, palalaruin din ng mga anak nila kaya lalong hindi ako talaga ako papayag na maglaro si Asher sa slide at sobrang dumi talaga. So ayan ang paligid, wala masyadong tao, maluwag-luwag at medyo pagabi na dito at maya-maya lang ay uuwi na rin kami nila ama. Maganda lang yung kulay, pang pa-attract ng tao yung kulay ng Ferris wheel.